Um, ayon sa ilang testigo kahapon, um, bumaba daw yung tum- bumaba daw yung kriminalidad nung panahong may mga E J K at nagdedebate sila.
Yeah. Mhm.
So kinuha ko yung de- data dito sa L B R M O. Dahil siyempre sinasubmit sa L B R M O ng D I L G yan kada budget deliberation.
Mhm. Yes. Mhm.
So, ang crime index na tiningnan namin ay uh, mula twenty sixteen to twenty eighteen, same period ngayon.
Yung crime index, sir. Mhm.
July one, twenty sixteen to April twenty-one, twenty eighteen. Kinumpara namin sa July one, twenty twenty-two at April twenty-one, twenty twenty-four. Para parehong datos. Hindi pwedeng bilangin yung buong termino ni Pangulong Duterte dahil pandemic tayo eh.
Mhm.
Eh kung wala namang lumalabas, di ba? Um, hindi tamang comparison. So yung unang dalawang taon lang. Tandaan nyo, sinimula ng War on Drugs twenty sixteen pa lamang.
Mhm.
Anong date ng memorandum? Ng double barrel? July?
July twenty
July twenty sixteen.
O July twenty sixteen.
sixteen. Mhm.
Ang datos na sinubmite sa Senado ay um, Crime Index, July one, twenty sixteen to April twenty-one, twenty eighteen, one hundred ninety-six thousand five hundred eighteen. July one, twenty twenty-two to April twenty-one, twenty twenty-four, seventy-one thousand five hundred forty-four. Mas mataas ang krimen nung panahong yon, sixteen to eighteen, ng sixty percent, halos triple.
Mhm.
Um,
Maraming patayan nga, sir, kasi.
kasi nga, hindi mo pwedeng hindi bilangin yung patayan.
Mhm.
Krimen pa rin yun eh.
Mhm.
Extrajudicial killing nga, it's a crime. Hindi mo pwedeng hindi bilangin yon sa crime index.
Mhm. So they are claiming daw na mas safe 'no, nakakapaglakad daw kahit anumang oras.
So, so mas mataas yung crime nung time ni uh, Pangulong Duterte kesa ngayon.
Oo, dami ng patayan.
Yon ang sinubmit sa amin. Pina-check ko lamang naman dahil na-curious din ako kahapon kung totoo nga ba yon.
Mhm.
Dahil kasama yung bilang ng mga biktima ng drug war.
Lahat naman yun, alangan namang hindi mo bilangin yun.
The crime. Hmm.
So sir, yun yung, yun yung joke na mas tahimik nung panahon ni Pangulong Duterte.
Maraming pinatahimik. <laughs>
<laughs> Hindi, sinasabi ko lamang ay hindi yan sumusunod sa datos at statistics na sinubmit sa amin noong mga panahong yon ng sarili din niyang administrasyon, ng sarili niyang D I L G noon at ng kasalukuyang D I L G.
Kung 'yan ang pinabasehan. Mhm.